Ilang estudyante ang maagang hinatid ng mga magulang sa kanilang eskwelahan sa pagsisimula ng klase ngayong araw. Katulad na lamang sa President Corazon Aquino Elementary School sa Lungsod Quezon. Hindi pa sumisikat ang araw ay nasa school grounds na ang mga chikiting. May ulat si Bien Manalo.
Excited ang karamihan ng mga estudyante sa muli nilang pagbabalik sa mga eskwelahan. Katunayan, pasado alas 4:30 pa lang ng umaga ay pumasok na ang tatlong magkakapatid na sina Cloud na grade 2 student, si Sai na grade 4 student at si Justine na nasa ika-6 na baitang. Sila ang early birds ngayong first day of class sa President Corazon C. Aquino Elementary School.
Excited po ako makita ang mga teacher ko tsaka po kaklase ko. Para po di ako malate. Nag-ayos ng uniforme tsaka natulog ng maaga.
Ang kanilang ina na si Juveline, excited na rin sa unang araw ng klase ng kanyang mga anak.
Para po hindi sila malate sa traffic po, saka para po hindi masikip sa pagpasok po sa eskwelahan. Hindi po siksikan. Pumasok po sila ng maaga tapos maano po sila ng mga teacher po nila para hindi po sila maligaw at maayos po silang makapag-aral.
Si John, excited at handa na rin sa kanyang first day of class.
Excited na po ako pumasok. Gusto ko makita ang teacher ko at yung mga kaklase ko.
Ayon sa pamunuan ng paaralan, mahigit 8,000 estudyante ang naka-enroll sa President Corazon Aquino Elementary School ngayong school year 2023-2024 na inaasahang tataas pa bago matapos ang buwan.
For school year 2023-2024, we have increasing enrollees. Talagang inaasahan namin lalaki sapagkat in the enrollment period, marami na rin ang ating mga transferred in. They are from the private school. Kaya talagang this time, we could see now the actual enrollment of our teachers, and at the same time, I am assuring na increasing of enrollment tayo ngayon. They are all excited and lahat naman makita nyo siguro, even you could make it silip with their room, ay talaga nga naman din, well prepared, wala na rin yung mga poster posted in their wall.
Tiniyak ng mga otoridad ang kaligtasan ng mga mag-aaral at seguridad sa paligid ng eskwelahan. Katunayan, nasa mahigit 10 LTO law enforcement officers ang nakadeploy para isaayos ang trapiko sa paligid ng eskwelahan.
Para po magmando ng trapiko. Hindi lang po yon, to ensure the safety po ng ating road user, particular po ng ating mga estudyante. Marami po kaming mga nasita ng mga motorista Particular, yung mga naghahatid po ng mga bata. Angkas po nila yung mga bata sa motorsiklo, wala pong helmet. Minsan, tatlo, apat pa po yung angkas-angkas. Pinagsabihan po muna namin.
Maaga ring nagtungo sa eskwelahan ang EOD K9 Bomb Squad upang mag-inspeksyon at matiyak ang kaayusan at seguridad sa paligid ng paaralan. Hinihikayat naman ng PNP ang pamunuan ng mga eskwelahan na magsagawa ng inspeksyon para masiguro na walang makakalusot na mga patalim at droga sa mga paaralan. Handa rin silang umagapay para mag-imbestiga sa mga kaso ng bullying na maitatala. Bien Manalo para sa Bayan.